There you go. Look at the cherry. Tada! Again, I have new parcel. Wala kayong magagawa dahil talaga mahilig akong bumili dito sa TikTok shop. Nakita ko kasi recently na nasira na ang tumbler ng anak kong si Maisie. Maisie, can you get your tumbler so we can show it to everyone?
What?
We're going to show them your tumbler. At bumili ako dito sa Tada! Ito talaga na design ang binili ko, girl. Look, wala nang hawakan yung kanyang Beanie tumbler. We bought this one saan nga? National Bookstore. Okay, so kawawa yung anak ko. Ayoko yung kinakawawa siya. Ayoko yung kinakawawa siya. So, I got this one. Oh my God. This is so beautiful langga.
Oh my gosh, I can't wait to see it.
<laughs> Me too. Actually, there's three choices. Torn between ako dun sa parang aluminum yung kulay kasi maganda din yun. But I decided na ito talaga ang kukunin. So, eto siya ay pag mainit na tubig yung nilalagay mo, nagla-last talaga. Kapag malamig na, nagla-last talaga. So, perfect na perfect siya. At kapag nasa sasakyan, hindi mo na kailangan na huminto, stop the car! Ganon. Kasi, magagamit mo na yung straw niya. Ganon. Kasi yung existing tumbler namin kapag nababiyahe kami, we have the bigger one. Girl, kailangan pang stop the car! Kasi hindi ako makadrink. So this one, meron ng automatic na ito. Yung sa lock niya, naka-built-in na siya. I super duper like it. You like it?
Me too.
<gasps> Can you guess what's inside?
What?
There's a straw. And tada!
I like it.
<laughs> Okay, so meron siyang, saan natin ilalagay?
Is this poison?
Yeah, <laughs> poison. So this is three hundred sixteen liter. Oh my God, ang ganda ng quality, girl. Ayan. Very cutesy. So, ilalagay natin to para magamit mo na. Okay. What will you say to mommy?
Arigatou gozaimasu.
What will you say to mommy?
Arigatou gozaimasu.
<laughs> mm, this is for you. Oh, mga mamis, bilhan nyo na din yung mga anak nyo. Ilalagay ko sa yellow basket.